Magkano nga ba ang one week income dito sa Grab Car? Yan yung pag-uusapan natin sa video na to. What's up guys? Another day, another vlog na naman tayo. Ang dami nagtatanong na sa atin kung mahina na ba dito sa Grab Car. So ipapakita ko sa inyo sa video na to kung magkano ang one week income natin dito sa Grab Car. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click mo na yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala guys, madalas tayo mag-update uh, sa inyo regarding sa Grab Car income. Nag-upload tayo ng one day income, one week income, uh, one month income, and gumagawa din tayo ng video pag mayroong slot na dito sa Grab. So ito na nga, ipapakita ko sa inyo ang isang linggong income ko dito sa Grab platform. So unang-una, ibuksan lang natin yung ating Grab driver app. So dyan nga makita nyo, five star tayo syempre. So punta lang tayo dito sa earnings, and then punta tayo, i-click mo lang yung earnings, and then punta lang tayo sa bookings, and then punta tayo sa weekly. So yung ipapakita ko nga sa inyo guys, ito yung week six. So ito ay naganap nung February ten to sixteen, twenty twenty-five. So matagal na. So ito kasi yung napili ko dahil nga ito yung, kung makikita nyo, kumpleto yung uh, biyahe natin. Pero Monday kasi, yung Monday makikita nyo walang kulay green dahil nga coding tayo niyan, hindi tayo bumiyahe. So ito yung mga tuloy-tuloy natin biyahe. So ito yung talaga yung kumpleto natin biyahe. Eh sa mga naka, sa mga hindi nakakaalam kasi, uh, dito sa Grab, ang biyahe natin pa putol-putol. Minsan tatlong araw lang, minsan apat na araw lang sa isang linggo. So dahil nga may ginagawa tayo, nagbabantay tayo ng baby, and then may mga lakad tayo minsan. So dito kasi medyo nakumpleto natin, although uh, may mga maliliit, pero ipapakita ko pa rin sa inyo kung magkano yung kinita natin sa uh, isang linggo natin dito sa pagbibiyahe sa Grab Car. <clears throat> So unahin na natin yung Tuesday, uh, February eleven. Uh, dito nga kumita tayo ng two thousand seven hundred sixty-nine pesos. So sa two seven yan. So so dyan sa two thousand seven hundred, bali sixteen jobs yan. So nag-start tayo ng six thirty ng umaga and tuloy-tuloy yan. So walang hinto yan hanggang uh, two thirty ng hapon. So kung makikita nyo dyan, parang half day lang ang biyahe natin, pero kumita pa rin tayo ng two thousand seven hundred sixty-nine. So actually below target natin yan dahil nga yung target natin araw-araw is three thousand five hundred.
Tapos nung Wednesday, uh, medyo malaki-laki, kumita tayo ng three thousand one hundred fifty pesos. And <clears throat> uh, naka eighteen jobs tayo. So nag-start tayo dyan ng alas sais, uh, six oh seven ng umaga. And then tuloy-tuloy yan uh, hanggang alas dos to eleven P M. And then nagpahinga tayo, tapos nagbumiyahe naman tayo sa gabi ng mag-aalas siyete ng hapon hanggang uh, alas nuwebe ng gabi. So medyo mahaba-haba yan, pero nagpahinga din tayo kasi ng hapon. So kumita tayo ng three thousand one hundred fifty pesos. Tapos nung Thursday naman, halos hindi nagkakalayo, three thousand one hundred thirty-nine. Pero dito, sobrang dami ng booking na nakuha natin. Umabot tayo ng twenty-one jobs. So nga pala guys, pagka ganyan karami, ibig sabihin maliliit lang yung pamasahe. So mga maiksi lang yan na uh, biyahe. Kung makikita nyo dyan nga, may mga ninety-nine, ayan, may seventy plus, may sixty-seven nga oh. And nag-start nga tayo dyan ng six o'clock. So maaga na tayo nag-start. Uh, alas sais na. And then tuloy-tuloy nga yan hanggang alas dos ng hapon. So two forty ng hapon. And then after nyan, bumiyahe tayo ng mag-alas otso ng gabi, seven forty-four hanggang alas diyes. So medyo mahaba. Actually, uh, halos same lang din ang uh, biyahe natin dahil nga may mga pahinga rin dito. And then sa hapon nga medyo mag-alas otso tayo nag-start na. Tapos nung Friday, uh, ganun din, nasa sa three thousand two hundred eighty-one pesos. Uh, bali nag-start tayo dyan seven o'clock ng umaga. So medyo tanghali na rin ng konti. Uh, patanghali ng patanghali hanggang alas dos trenta ng hapon. Tapos nag-start naman tayo sa gabi ng seven thirty, uh, seven twenty-two hanggang eight oh five. So parang dalawang booking lang tayo sa gabi. So pero kumita pa rin tayo ng three thousand two hundred eighty-one pesos. So dyan nga naka fifteen jobs tayo. Ibig sabihin fifty na booking yung nagawa natin sa araw na yan. So nung Saturday naman, uh, kumita tayo ng two thousand seventy-six pesos. So maliit lang. Uh, nga pala guys, pag Saturday kasi uh, hindi tayo maghapon bumibiyahe. So uh, sumasagad lang talaga tayo from Tuesday hanggang Friday. Uh, actually pag Friday nga, minsan half day lang ginagawa natin. So dito nga nung Friday, Uh, kaya nga sa hapon parang dalawang booking lang tayo. Kalimitan kasi uh, half day lang din tayo pag Friday. So dito nga sa Saturday naka thirteen jobs tayo. Nag-start tayo dyan. So makikita nyo late na tayo nag-start, nine thirty-five A M. So pag Saturday kasi hindi tayo nag-a-alarm, kung anong oras na lang tayo magising. So doon na tayo bibiyahe. Hanggang bumiyahe tayo ng four thirty din. So medyo mahaba-haba rin yung biyahe natin pala. Uh, four thirty uh, from from nine thirty hanggang four thirty, tuloy-tuloy tayong bumibiyahe niyan. And nung Sunday nga, uh, bali one thousand nine hundred twenty-one lang yung kinita natin. So uh, bali seven jobs lang ang ginawa natin. Nag-start tayo ng alas siyete, mag alas otso ng umaga. And then uh, hanggang mag-alauna din ng hapon. So pag Sunday and Saturday talaga, medyo mahina talaga tayo niyan. Hindi tayo sumasagad nga, umuwi tayo kaagad ng bahay. Dahil nga may mga ginagawa din tayo, and then uh, kino-consider din kasi natin yan as family day. So mas nag-spend tayo sa family pag ma-weekend. Siyempre dahil ilang araw din tayong bumibiyahe from Tuesday hanggang Friday. So yung Saturday and Sunday medyo pinaka-relax lang yan. So kumbaga kumukuha lang tayo ng biyahe para pangkain sa araw na yon, eh, or pang isang linggo na budget. So nga pala guys, pag Monday yun yung time na coding tayo. So bali yun na nga guys, overall na kinita natin sa week na yan from February ten to sixteen ay umabot din yan ng sixteen thousand three hundred thirty-six pesos. So dyan nga pala guys, sa uh, sixteen thousand three hundred thirty-six na yan, uh, hindi pa kasama dyan yung incentives. Nga pala guys, sa uh, weekly incentives natin umaabot din ng uh, one thousand four hundred fifty. So one thousand four hundred fifty pa yan, idadagdag natin. And then mayroon pang syempre yung mga cash na tip ng customer, uh, hindi pa dyan kasali. So overall siguro uh, sa isang linggo, uh, pinakamababa natin natatanggap na tip, umaabot din ng mga nasa five hundred pesos. So pag kinumpute mo, uh, sixteen thousand plus one thousand four, so seventeen four plus five hundred, nasa eighteen thousand pesos ang kinita natin sa week na yan. And nga pala guys, dyan sa income natin na yan, uh, gross pa lang yan. So ibabawas pa natin yung gas dyan. And uh, dyan pala sa sixteen thousand, nabawas na dyan yung commission ni Grab na twenty percent. So bali ang ibabawas mo na lang dyan ay yung gas consumption mo. So sa gas ko kasi, uh, ang estimate ko kasi dyan, every three thousand five hundred kasi na income natin, bali one thousand pesos na gas. So dito guys, sa uh, sixteen thousand three hundred thirty-six na to, ibawas natin yung sabihin na natin five thousand pesos na gas. So bali yung take home talaga natin para sa week na yan ay nasa eleven thousand pesos. And again guys, uh, hindi pa nga kasama dyan yung incentives na one thousand. So sabihin mo na mga thirteen thousand pesos yung total take home natin para sa week na yan. Siyempre guys, yan lang yung uh, income na nagagawa natin para sa uh, pagbibiyahe natin. So hindi pare-parehas yan guys. Uh, minsan mababa pag hindi natin na kompleto yung uh, araw na pagbibiyahe, or minsan marami tayong lakad. Minsan syempre mas mataas pa dyan pag tuloy-tuloy tayo. Kumbaga kung uh, twelve hours tayo bumibiyahe araw-araw, or minsan umaabot tayo ng ten hours pataas. So minsan mas mataas pa dyan yung ating income. And then ganun din guys sa mga ibang driver, mas malaki pa yung kinikita nila dyan. So ang iba umaabot ng twenty thousand pataas. And syempre pag mas mahaba yung oras na kinukonsume mo para sa pagbibiyahe, mas malaki yung kita. Dito kasi sa Grab car, uh, depende yan sa uh, sipag mo, uh, nakadepende yung kita mo dito. So pag masipag ka, mas mahabang oras yung ilalaan mo sa pagbibiyahe, mas malaki yung kikitain mo. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa video natin. So sa mga nagbabalak dyan and gustong pumasok dito sa Grab, so yan yung posible nyong kitain. So posibleng mas mababa dyan and posibleng mas mataas naman dyan. So hindi na masama yan, uh, mas maganda, mas okay na yan kaysa wala tayong ginagawa sa bahay and nakatambay lang tayo. Yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.